Narito na ang detalye ng mga balita. Pinarangalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang overseas Filipino workers sa pamamagitan ng Bagong Bayani Awards 2025. Nanindigan din ng Pangulo na gagawin ang lahat ng kanyang administrasyon upang maprotektahan ang ating mga bagong bayani. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kabayanihan at katatagan ng mga makabagong bayani ng bansa, ang Overseas Filipino Workers. Yan ay sa kanyang pangunguna sa Bagong Bayani Awards 2025, kung saan ang mga pinarangalan, mga natatanging OFW na nagpakita ng katapatan, integridad, husay at malasakit sa kanilang mga propesyon at komunidad sa ibang bansa. Proud anya ang Pangulo sa mga ambag ng mga OFW hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa mga bansang kanilang pinagtatrabahuhan.
We still see the immense value that migrant workers have brought to their families and to our country. I am proud of the achievements that you have made. Binabati ko ang lahat ng mga Bagong Bayani awardees ngayong taon. Kayo ang pinakamagandang larawan ng kasipagan at galing ng Pilipino. Tuwing may kausap akong taga-ibang bansa, parating sinasabi sa akin ang husay ng mga Pilipino na nandun sa amin. Kaya maraming salamat sa inyo lahat sa pagbibigay karangalan sa ating bansa.
Kabilang sa mga parangal na iginawad sa mga natatanging OFW ay ang Outstanding Employee Award, Community and Social Service Award, Culture and the Arts Award, Captain Gregorio S. Oca Achievement Award, at ang Blas F. Ople Award. Tatlong bagong kategorya ang idinagdag ngayong taon, ang Heroic Act Award, Successful Reintegration Award at ang Susan Toots V. Ople Award bilang pagkilala sa mga kwentong higit pang nagpapatunay ng tapang at pagmamahal ng mga Pilipino sa kanilang pamilya at bayan. Bukod sa pagkilala, inilatag din ng Pangulo ang mga hakbang ng pamahalaan para suportahan at alalayan ang mga OFW. Kabilang na anya rito ang pagsusulong ng kanilang proteksyon at pagpapabilis ng mga serbisyo para sa kanila. Nandyan din ang mga serbisyong medikal, gaya ng OFW Hospital at ang OWWA Botika, gayon din ang pagpapaigting ng reintegration programs para sa mga OFW na nagbabalik bansa.
Sinusuportahan din ng ating DMW ang reintegrasyon ng ating returning OFW sa pamamagitan ng startup capital, financial literacy training at livelihood support. Lahat ng ito ay upang masiguro na hindi masasayang ang inyong pinaghirapan at maging matagumpay ang inyong pag-uwi.
Dagdag pa ng Pangulo na seryosong binabantayan ng pamahalaan ang banta ng human trafficking.
Pagbibigay diin pa niya, mula pag-alis hanggang pagbabalik bansa, laging nakahandang tumulong ang pamahalaan sa mga OFW.
Gagawin namin ang aming makakaya upang maprotektahan at masuportahan ang bawat bagong bayani.
Mula 1989, mahigit 1,700 OFWs na ang naparangalan ng Bagong Bayani Foundation Incorporated, katuwang ang Department of Migrant Workers at ang Overseas Workers Welfare Administration. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.